Effect po, ah, ngayong pong araw po ng mga mangingisda po, ah, ano po ang masasabi nyo rin po tungkol dito sa nagaganap na ah, military exercises ng Estados Unidos at mga kaalyado nito sa West Philippine Sea? Ano po ang epekto nito sa kapaligiran, sa karagatan, at sa kaisipan po ng ah, mga mamamayan doon sa West Philippine Sea, lalo na po ng mga kabataan?
Bahagi ng aming sinasagawang pagkilos ngayon ay ang paglalantad din sa aming panawagan na itigil na ang pagkakaroon ng mga hamunan o pagkakaroon ng balikatan exercises sa West, sa West Philippine Sea na nagreresulta ng pagkatakot sa mangingisda, pagkatakot ng taong bayan, at nagreresulta ito ng halo, lalong pagharas sa amin bilang mga mangingisda ng mga, ng mga dayuhang nasa West Philippine Sea. Nais namin ito ay matapos na at ang harapin ay ang paano tutulungan talaga ang mga isda at tanggalin ang takot sa hanay ng mamamayan, sa hanay ng mga kabataan, dahil ang tingin ng marami nito ay magmimitsa ng gera itong mga ginagawang balikatan exercises. Kaya sa amin, ang araw ng mga mangingisda ngayong Mayo thirty-one ay isang, ay isang venue para i-present namin ang aming mga karaingan, ang aming mga kahilingan at ang aming damdamin sa nagaganap na mga balikatan exercises at sa patuloy na paglala ng krisis natin sa pangisdaan ng Pilipinas. Yun lang po, at sana itong ating mga panawagan ay mapakinggan ng pamahalaan at mapakinggan ng mga mambabatas at kilalanin nila ang mahalagang araw na ito, na espesyal na araw na ito para sa maliliit na mangingisda. Sana gawin nila itong venue din para balangkasin ang mga programa patakaran para sa ikabubuti at ikauunlad ng ating mga mangingisda.
Ano po ang ah, saloobin po ninyo dito sa ah, live firing at pagbobomba po dahil sa military exercises?
Siyempre, ang sa amin, hindi ho naglalaro ang balikatan. Gumagamit sila ng live ammunition, live firing, gumagamit ng bomba, gumagamit ng baril, gumagamit ng, ng mga, sa, mga barko, na ang epekto niyan, pagkawasak ng ating ekologikal na kalagayan ng ating karagatan. Hindi ho tama na kami gawing sanayan ng ating karagatan, lalo na kung gagamit kayo ng mga mga live ammunition na papatay sa ating mga isda, papatay sa ating bahura, at sisira sa ating karagatan. Yun lang ang aming, wala, wala na dapat balikatan. Wala na dapat live ammunition na ginagamit. Dapat kapayapaan ang ating i-promote at pag-aayos at pagkakasundo ng lahat ng mamamayan, lalo na sa Asia, at huwag nang magsangkot ang Pilipinas sa anumang, anumang girian, dahil hindi naman tayo makikinabang dyan. Ang makikinabang lang dyan ay ang malalaking mga bansa, malalaking bayan na nag-aagawan dito sa West Philippines.